Sa atong showbiz chika, ginungdug ka karon nga posibleng huli pa ni Kim Chu si Yan Santo sa teleseryeng Because You Love Me. din ang leading man ang ex ni Kim na si Gerald Anderson. kini ang gibutiag ni Salve Asis sa iyang kolom sa Filipino star ngayon kagahapon, September 15. Sigun sa artikulo, may decide ang ABS-CBN management na himong comeback sa love team ni Kim o Gerald o na ilang Kim Rod, ang maong teleserye. So, sa ka-interview kang Yen, may ngon siya nga nahunong ang ilang taping kay Gihulman sa Till I Met You, si Direct Dan o gihimo usab ni Gerald ang iyang movie nga How To Be Yours din kauban usab niya ang iyang ex-girlfriend nga si Bea Alonzo. Mato di Yen, nga wapay definite date kung kanus amu air ang teleserye sa ABS-CBN. Kaya nung dumang-uwing nagkauban ang Kim Rald ni Pang 2016 sa teleseryeng Kung Tayo'y Magkakalayo.